Sa video, makikita ang pusa mula sa nasusunog na building. Walang ibang choice ang pusa kundi ang tumalon o matupok sa apoy. Maya-maya lang, amazing dahil mukhang hindi man lang nasaktan ang pusa. Ito naman ang isa pang pusa na nabuhay matapos mahulog sa one hundred feet na building. O ito, feeling niya ata siya si Spider-Man, ah, este Spider-Cat pala. Ganyan din ang eksena ng pusa na to matapos mahulog sa bintana ng mataas na gusali. Himalang nabuhay pa rin ang pusa. Mabuti na lang at maraming mabubuting tao ang willing tumulong sa mga pusa na nasa bingit ng kamatayan. Saludo kami sa inyo. Kung tutuusin, hindi isolated case ang mga pusa na nabuhay sa ganitong aksidente. Maraming video sa internet ang magpapatunay sa abilidad nilang makasurvive mula sa mataas na lugar.
Oh no!
Kaya naman sa video na to, aalamin natin ang siyensya sa likod ng kanilang talent at kung bakit kaya nilang makasurvive mula sa taas ng building. Mula sa astronaut na pusa hanggang sa parachute cat, yan at iba pa na pagkikwentuhan natin for today's episode. Ako nga pala si Nomer at umpisahan na natin. Para masagot ang katanungan kung paano sila nakakasurvive sa free fall, alamin muna natin ang physics sa likod ng kanilang estilo. Kung susuriin, ang mga pusa ay palaging una ang paa sa tuwing bumabagsak. Ang tawag rito ay righting reflex. Dahil sa righting reflex, palaging una ang kanilang paa sa tuwing bumabagsak. Ang kanilang paa kasi ay puno ng flexible joints o kasukasuan kaya para itong shock absorber. Ang ganitong estilo ay mabisa kung galing sila sa taas na thirty feet. Pero paglagpas ng thirty feet, magbabago ang kanilang estilo. Kesa iposisyon ang binti ng patulis, inilalapat nila ito na parang parachute at una ang tiyan pagbagsak. So you see, magkaiba ang kanilang estilo depende sa taas ng kanilang pinanggalingan. Meron ding tinatawag na terminal velocity. Ibig sabihin, mas magaan ang katawan, mas mabagal itong mahuhulog sa lupa. Mas mabagal mahulog is equal to less damage. Medyo complicated but I'm sure na gets mo ang point. Gaya ng sa isang experiment, makikita ang husay ng mga pusa sa pag-ikot ng kanilang katawan na parang gymnastic.
Ginagamit din nila ang kanilang buntot para gumawa ng friction ng magpapabagal sa kanilang pagkahulog. Nasa body movement ang sikreto sa ligtas na landing. Ito ang talent na hindi kayang gayahin ng mga tao. Hindi tayo kasing galing ng mga pusa sa pagtalon. Hindi rin tayo mataas lumaktaw. Kung minsan, kinukulangan din ng accuracy. Mas matalino ang mga tao kumpara sa pusa, ngunit ang ating katawan ay hindi binuo para humakbang gaya ng sa pusa. Gayunpaman, maraming tao ang nawili sa sports na parkour kahit delikado. Ito ang sports na mahirap gawin, ngunit sisiw lang sa mga pusa. Maski ang mga wild counterpart ng mga pusa ay nag-evolve ng may mataas na talon. Ang halimbawa nito ay ang mga tiger. May tangkad lamang sila na apat na talampakan, ngunit kaya nilang tumalon sa taas na sixteen feet. Kailangan nila ito para makahuli ng pagkain. Gaya ng sa video, makikita na hindi ka ligtas sa taas ng elepante pag naging target ka ng tiger. Ganyan din ang mga lion. Maraming animal expert ang nagsasabi na mas mataas tumalon ng mga lion kaysa sa tiger. Maraming undocumented report ang nagsasabi na kaya daw nitong tumalon sa taas na thirty-six feet. Gaya ng sa video, makikita kung paano nila hinuli ang kanilang prey habang nasa ere. Siyempre, hindi magpapahuli dyan ang mga small cats. Madalas maging laman ng balita ang mga bobcat na umaakyat sa taas na fifty feet. Kahit maliit ang kanilang katawan, kaya naman nilang humakbang ng sampung talampakan. Ang isa pang African cat na may amazing jumping skill ay ang mga serval cat. Mahaba ang kanilang binti na para bang binuo para tumalon na may taas na nine feet. Ginagamit nila ang kanilang talent para makahuli ng prey gaya ng ibon. Kung inaakala mo na lahat ng pusa ay expert sa pagtalon, nagkakamali ka. Ang ilan sa kanila ay kinukulang sa diskarte sa tamang pagtalon. Marami pa sa kanilang epic fail attempt ay nakunan sa kamera. Dito sa pinakamataas na bundok, makikita ang isa sa pinakamailap na pusa sa buong mundo. Sila ang pamosong snow leopard. Espesyal ang mga pusa na to dahil makikita sila sa pinakamataas na altitude na may elevation na twenty thousand feet. Mabato at peligroso ang napili nilang lugar pero bihasa silang mamuhay sa ganito katirik na lupa. Sisiw lang sa kanila ang tumawid sa mataas na bangin dahil sa husay nilang bumalanse gamit ang kanilang matabang buntot. Kaya nilang tumalon sa taas na twelve feet. Kung ang ibang hayop ay hindi kayang tumagal sa ganitong lugar, ang mga snow leopard ay ito ang napiling tahanan. Kaya rin nilang makipagpatintero kay kamatayan sa tuwing hinahabol nila ang kanilang prey gaya ng blue sheep.
Mataas lumundag ang mga tiger at leon, ngunit siguradong wala silang panama sa husay ng mga snow leopard. Napakadaming kayang gawin ng mga pusa, kaya maraming scientists ang interesadong pag-aralan ang kanilang abilidad. Ito ang tumulak sa mga scientists na dalhin ang mga pusa sa outer space para pag-aralan ang epekto ng zero gravity sa kanilang righting reflex. Makikita sa video na hirap silang kumilos at maglanding gamit ang kanilang paa. Mapapansin din na ginagamit nila ang kanilang buntot para hanapin ang tamang balanse. Importante ito sa space exploration dahil naging susi ang mga pusa sa tamang navigation sa zero gravity ng mga astronaut. Maski ang kalapate ay dinala rin upang obserbahan. Noong October eighteen, nineteen sixty-three, dinala sa kalawakan ang pusa na si Felicette mula sa bansang France. Naging historical ang moment na to dahil si Felicette ang una at bukod tanging pusa na nakaabot sa outer space at pangatlong hayop sunod lang kay Laika the dog at Ham the chimpanzee. Kinabitan si Felicette ng microchip sa utak para mamonitor ang kanyang brain signals. Dumaan din siya sa buwis buhay na pagsusulit gaya ng centrifugal force kung saan pinaikot-ikot siya ng ilang minuto. Pagkalipas ng tatlong buwan na intensive training, pinadala sa kalawakan ang pusa na si Felicette. Nilagay siya sa kahon para hindi pumiglas. Nanatili siya sa outer space sa loob ng fifteen minutes. Himalang nabuhay ang pusa at agad na kinolekta ang brainwave result ng kanyang microchip. Namatay ang pusa na si Felicette pagkalipas ng dalawang linggo dahil sa euthanasia o mercy killing. Ang punto ng space exploration ni Felicette ay kung ang pusa ay kayang mabuhay sa zero gravity, it means maski ang tao ay kaya rin. Namatay na bayani si Felicette sa ngalan ng siyensya, ngunit maraming animal rights activist ang kinundina ang ganitong eksperimento. Simula noon, wala na uling pusa ang pinadala sa kalawakan at ang pusa na si Felicette ay naging alamat sa mundo ng space exploration. Kung ang ibang pusa ay kinaya ang ganitong adventure, lalong-lalo na siguro ang mag-skydiving. Gaya ng sa video, mapapanood mo ang kauna-unahang pusa na nakaranas mag-skydiving. Ayon sa lalaking kasama sa pusa, napaihi daw ang pusa sa sobrang takot. Kung tutuusin, sa husay ng mga pusa sa pagtalon, hindi na nila kailangan pa ng parachute. Pero kung ang akala mo na ang pusa lang ang sakalam, andyan din ang mga hamster na humahabol sa corona bilang daredevil.
Maski ang mga aso ay hindi magpapahuli. Mukhang mas matapang pa ata sa akin ang mga aso na to ah. Ngayong nalaman mo na maski ang tao ay lumilipad, huwag kang magulat kung may mabahong t*** ang babagsak sa'yo galing sa taas. Dahil sa kalokohan nating mga tao, maski ang kanilang bangkay ay pinagtripan na ng mga tao. Gaya ng lalaki na to na si Bart matapos niyang sumikat dahil sa ginawa niya sa kanyang yumaong pusa. Kinabitan niya ng drone ang katawan ng kanyang pusa. Ito ngayon ang kauna-unahang flying remote-controlled dead cat. Maski ang ostrich ay pinagdiskitahan din niya. Ang cute na daga na to ay naging flying drone din. Kung ikaw ang tatanungin, papayag ka ba na gawin to sa iyong dead pet? Let me know in the comment section. Ngayong nalaman mo na kaya pala nilang mabuhay kahit mahulog sa building, lumipad sa kalawakan at maski na mag-skydiving, malamang ay nagtataka ka kung meron ba talaga silang siyam na buhay.
Oh no!
Madalas kasing makasurvive ang mga pusa sa anumang aksidente kaya sumikat ang urban legend na meron silang siyam na buhay. Kung totoo man ito, mukhang naubos ata ng pusa na to ang siyam niyang buhay in just three seconds. Kung ang siyensya ang tatanungin, hindi totoo ang ganitong akusasyon. Ang mga pusa gaya ng lahat ng mammals, isa lang ang buhay at walang extra lifeline. Bihasa lang talaga ang mga pusa sa survival at ito ang dahilan kung bakit makikita sila sa lahat ng habitat mula sa disyerto hanggang sa lupa na balot ng yelo. Bago ko tapusin ang video, please huwag mo nang subukang ihagis sa bintana ang inyong pusa para lang makita ang kanilang talent. Meron kang minus point sa langit pag ginawa mo yan. At ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Francis, Jake Carl Pascua, Cheryl Mabaga, Perlas ng Silangan, Santino Palmores, Amber Migumi Marquez, at Gerald Dula. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video.
Ka-F T P viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa F T P channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!